Ang Manila North Cemetery na matatagpuan sa Santa Cruz, Maynila, ay isa sa pinakamalaking at pinakamatandang sementeryo sa Pilipinas. Itinayo noong nineteen oh four, ito ay naging tahanan ng maraming kilalang pamilya at individual, kabilang na ang mga bayani at mga dating politiko. Ngunit sa kabila ng kasaysayan at kagandahan nito, ang sementeryo ay may mga kwento ng kababalaghan at mga pangyayaring nakakatakot na bumabalot dito. Noong dekada ninety, may isang kwento na kumalat sa mga residente malapit sa sementeryo tungkol sa isang mausoleum na tila ba'y may sariling buhay. Ang mausoleum na ito ay pag-aari ng isang mayamang pamilya na nagmula sa panahon ng mga Kastila. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa M K K, mga kwento ng kababalaghan, at gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Matapos ang kamatayan ng huling miyembro ng pamilya, nanatiling bakante at tahimik ang mausoleum hanggang sa nagsimulang marinig ang mga kakaibang tunog. Ang pamilyang nagmamay-ari ng mausoleum ay nagmula sa isang prominenteng angkan noong panahon ng mga Kastila. Ang kanilang yaman ay mula sa pag-aari ng malalawak na lupain at negosyong asukal. Ang pinuno ng pamilya, si DonAlejandro, ay kilala bilang isang matapang at mabagsik na tao. Ayon sa mga kwento, may mga pagkakataon na gumagawa siya ng hindi kanais-nais na bagay upang mapanatili ang kapangyarihan at kayamanan ng kanilang angkan. Maraming naiinggit at nagalit sa kanya at ang kanyang biglaang pagkamatay ay binalot ng misteryo. Noong unang bahagi ng dekada ng kwenta, isang grupo ng mga kabataan ang nagpasya na maglaro sa loob ng sementeryo. Sa kanilang paglalakad, napadpad sila sa harap ng mausoleum ni DonAlejandro. Bagamat takot, nagpasya silang silipin ang loob nito. Sa pagpasok nila, napansin nila ang isang malamig na simoy ng hangin at ang amoy ng bulok na kahoy. Nakakita sila ng mga lumang litrato at kasulatan, pati na rin ang isang antigong orasan na tumigil na sa pagtakbo. Isa sa mga kabataan, si Miguel, ang nakaramdam ng kakaibang pakiramdam. Para bang may mga matang nagmamasid sa kanila. Habang sila'y nag-uusap at nagbibiro, bigla nilang narinig ang tunog ng mga yabag mula sa loob ng mausoleum.
Nagulat ang lahat at mabilis na tumakbo palabas. Ngunit si Miguel sa kanyang takot ay nadapa at naiwan sa loob. Sa pagbangon niya, nakita niya ang isang matandang lalaki na nakatayo sa malapit sa pinto, tila ba'y nagmamasid at nag-aabang. Ayon kay Miguel, ang matandang lalaki ay nakasuot ng lumang kasuotan at may malamig na titig. Hindi makagalaw si Miguel, para bang napako ang kanyang mga paa sa lupa. Sa isang iglap, nawala ang matandang lalaki at muling bumalik ang mga yabag. Ngayon ay mas mabilis at mas malakas. Sa wakas, nakatakas si Miguel at nagawa niyang ikwento ang kanyang karanasan sa kanyang mga kaibigan. Mula noon, naging usap-usapan ang multo ni DonAlejandro sa buong komunidad. Maraming iba pang tao ang nagsabing nakakita sila ng mga kakaibang bagay sa paligid ng mausoleum. May mga nag-uulat ng mga anino na gumagalaw sa loob, mga pinto na bigla na lamang bumubukas at sumasara, at mga malamig na hangin na tila ba'y nagmumula sa kawalan. Isa pang bahagi ng kwento ay ang orasan na natagpuan ng mga kabataan. Ayon sa ilang mga paranormal expert na nag-imbestiga, ang orasan ay tila ba'y nakaugnay sa espiritu ni DonAlejandro. Tuwing may espesyal na okasyon o anibersaryo ng kanyang kamatayan, ang orasan ay biglang tumatakbo ng ilang segundo bago muling huminto. Para sa ilan, ito ay tanda ng patuloy na presensya ni DonAlejandro sa kanyang mausoleum. May isang bantay sa sementeryo, si Mang Luis, na nagkwento rin ng kanyang karanasan. Isang gabi habang siya ay nagroronda, napansin niyang bukas ang pinto ng mausoleum. Sa kanyang paglapit, narinig niya ang mabagal na yabag at ang malamig na hangin ay bumalot sa kanya. Nakakita rin siya ng anino ng isang matandang lalaki na dumaan sa kanyang harapan. Dahil dito, nagdesisyon siyang huwag nang lumapit at tumawag na lamang ng mga kasamahan. Ang mga kwento tungkol sa multo sa mausoleum ni DonAlejandro ay nagdulot ng takot sa mga tao. May mga pamilya na lumipat ng bahay dahil hindi na nila matiis ang mga pangyayaring kababalaghan. Ang mga bata ay pinagbawalan na maglaro sa sementeryo at kahit ang mga matatanda ay naging maingat sa kanilang pagpunta rito. Ngunit sa kabila ng takot, ang mausoleum ay patuloy na naging isang atraksyon para sa mga mahilig sa paranormal at mga nagtatangkang mag-imbestiga ng mga kababalaghan.
Ayon sa ilang eksperto sa paranormal, ang multo ni DonAlejandro ay hindi lamang nagbabantay sa kanyang kayamanan, kundi naghahanap ng kapatawaran sa mga kasalanang kanyang nagawa noong siya ay buhay pa. Marahil sa pamamagitan ng pagpapakita sa mga tao, nais niyang ipaalala ang mga aral ng kanyang buhay at ang kahalagahan ng pagtrato sa kapwa ng may katarungan at kabutihan. Ang Manila North Cemetery ay patuloy na nananatiling isang lugar ng kasaysayan at kababalaghan. Ang kwento ni DonAlejandro at ang kanyang mausoleum ay isang paalala ng mga lihim na maaaring bumalot sa bawat sementeryo. Ang mga kaluluwa ng mga namayapa ay maaaring mananatili sa ating mundo, naghihintay ng tamang oras upang iparating ang kanilang mga mensahe at magbigay ng babala sa mga buhay. Sa bawat pagdalaw sa sementeryo, mag-ingat at magpakumbaba dahil hindi natin alam kung sino ang maaaring nagmamasid mula sa dilim. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakakilabot na paglalakbay. Saludo ako sa inyong tapang at maraming salamat sa inyong panonood. Kung gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para lagi kang updated sa aming mga pinakabagong kwentong makapanindig balahibo. At huwag kakalimutang i-like at i-share ang aming mga video para marami pa ang makaramdam ng kilabot. Kung meron kang sariling mga karanasan na nakakatakot, i-share mo rin sa comment section sa ibaba o mag-send sa aming email address na makikita sa description ng video. At kung may particular na kwento kang gusto mong pag-usapan o talakayin, pwede mong ilagay sa comment section. Tandaan, ang dilim ay nagtatago ng mga lihim. Handa ka bang tuklasin ang mga ito? Hanggang sa muli, ito ang M K K, nagpapaalam, at mag-ingat kayo sa dilim.